Abril 3, alas 5:41 ng umaga. Dito po sa tahanan ng ating mahal na punong bayan, Dr. Jesulito Evangelista Galapon. Isang tanong para sa bayan. Good morning, Mayor.
Good morning, Ka Diego.
Mayor, nagsimula na po ang lokal na pangangampanya para sa May 12 election. At kayo po ay kandidato bilang mayor. Tanong ko po, Mayor, bilang Chief Executive ng ating LGU at kayo po'y nangangampanya na rin bilang kandidatong mayor, paano po ninyo napaghahati ang inyong oras bilang kasalukuyang mayor at bilang kandidatong mayor?
Good morning po sa inyo mga kababayan ko dito sa bayan ng Guimba. Yung tanong ni Ka Diego, paano ko nahati ang oras ko bilang local chief executive, bilang mayor ng bayan ng Guimba at bilang kandidato. Siyempre, kailangan natin yan ay ang time management. Sa umaga, siyempre gigising tayo ng madaling araw, alas 4, para nakagayak na tayo para sa kampanyahan. Pupunta tayo sa barangay ng alas 6, mag-house to house tayo. Pagkatapos doon, sabay meeting sa barangay. Matatapos ang meeting namin ng alas 9 hanggang alas 9:30. Pagkatapos ng alas 9, pupunta ako sa opisina para tugunan, para gawin naman ang trabaho ng inyong lingkod bilang mayor. Andun yung mga papeles na dapat sa pirmahan, mga meeting, mga taong nangangailangan ng tulong, andun sila naghihintay. At tinatapos ko yan hanggang alas 12. O, siyempre, pagdating ng alas 12, uwi naman ako para mananghalian at medyo magpahinga. Pagka may tawag sa akin ng sekretary na maraming gagawin pa sa opisina at may mga bisita, babalik ako sa opisina.
Mayor, ano po ba napapansin nyo? Mas marami ba ang lumalapit sa inyo, sa inyong tanggapan? Dahil alam naman po natin, kapag kampanyahan, meron pong mga kahilingan ang mga botante. Ano napansin po ninyo?
Pareho pa rin, Ka Diego. Pareho pa rin. Pareho pa rin. Sa umaga, andun yung mga kababayan natin may hinihiling, tulong sa kanilang mga kapatid o tulong sa kanilang mga kamag-anak. At sa hapon, ganoon din.
Mhm.
Pareho din, dito sa bahay, ganoon naman eh.
Mhm.
Kasi mula nung naging mayor tayo, noong 2023, binukas natin ang ating tahanan.
Mhm.
Binukas natin ang opisina sa lahat na nangangailangan.
Opo.
Paggising ko nga rito ng alas 6 eh, lalabas na ako, nakita mo kanina ka, Diego.
Kanina po, opo.
O may mga hinihiling sila at may hinihinging tulong.
Opo. Opo.
At tayo naman ay hindi pwedeng hindi tumulong.
Opo.
Dahil yan ay sinumpaan natin katungkulan sa ating bayan. At pagdating sa hapon naman, balik sa opisina, then siyempre alas 4, nasa barangay na tayo para mangampanya hanggang alas 9, hanggang alas 10, alas 11 ng gabi, para naman magampanan ko naman yung aking trabaho na siyempre kandidato bilang mayor, kailangan ko namang asikasuhin ang aking kandidatura.
Ayun. Opo. Ayan. So, hinggil po sa mga trabaho bilang incumbent at kandidato, meron po bang mga limitasyon?
Mayroon limitasyon, pero unang-una muna, Ka Diego, yung aking trabaho, gaya kahapon, tuloy-tuloy naman yung ating financial assistance. Lamang, bawal na ako magpakita.
Ayun. Ah. <laughs>
<laughs> Siyempre, MSWDO na mag-asikaso niyan.
Oh. Ayan. Doon pa rin po sa inyong tanggapan.
Oo, pero siyempre, hindi na, no show na tayo. Hindi na po pwede yan.
Hindi ka lang makikita.
Hindi, kasi bawal, Ka Diego.
Opo, opo.
Ayan, yan ay ang tinatawag natin yan ay sa kasi election period. Bawal.
Opo.
At ang kasal ko naman, Ka Diego, tuloy-tuloy.
Opo.
Ngayon nga, alas 10, may kakasal ako, dalawa.
Opo.
Sa isang araw, dalawa ulit. Tinutugunan ko pa rin, binibigyan ko pansin yung mga ganong klaseng trabaho.
So hindi ito mapuputol, tuloy-tuloy pa rin.
Tuloy-tuloy, Ka Diego. Kasi sinumpa mong tungkulin yan eh.
Ayan, opo. Opo, opo.
Nanumpa ka sa batas at sa sambayanan na yung tungkulin mo dapat mong gampanan para sa tugunan ang pangailangan ng ating bayan.
Ayan. Eh, kamusta naman po <laughs> ang bilang kandidato na sa pagka-mayor, kamusta naman po ang <laughs> larga po ng kampanya?
So far, so good. Masaya. Maganda naman ang nangyayari sa ating kampanya. Masaya ang taong bayan na tayo ay nilalapitan at niyayakap tayo. Tuwang-tuwa, makikita mo sa bakas ng mukha nila ang kagalakan at kasiyahan pag tayo ay nakikita.
Opo.
Maganda naman, magandang dating naman, maganda ang tanggap sa atin ng mga taong barangay.
Opo. Mensahe po ninyo sa ating mga kababayan.
Mga kababayan ko, marami siyang nag-iisip kung paano ko nga nagagampanan ang aking pagka-mayor at ang aking kandidatura. At hindi kayo magdadalawang isip. Tandaan niyo po, andito lang ako para kayo ay paglingkuran at mahalin. At siyempre, Ka Diego, pwede bang isingit, tumingit ng konti sa kampanya?
Opo, sige po.
Mga kabayan ko, ang numero ko po ay 2. Number 2. Yan. Nakaluhod. Nakaluhod sa inyo na nagsusumamo para inyong iboto at ihalal sa Mayo 12 para maging mayor muli ng ating bayan. At makakaasa po kayo ang tapat, dalisay, makatao at makadiyos na paglilingkod. At ayusin natin, pagandahin natin, pasiglahin ang ating bayang Guimba. Sa inyo pong lahat, laging tandaan, mahal na mahal kayo ni Mayor Doklito Galapon.